Ano ang nabago sa buhay mo ngayon na talagang meron kang matatawag na kasangga, katuwang in the person of Julia Montes?
Mm. Mm. Malaki kasi ang kinaganda kasi sa amin ni Jules, dahil at that time di niya pa nami-meet father niya eh.
Mm, mm.
Sabi ko, ako naging tatay niya, kuya niya, best friend niya, manager niya. Kasi ako magga-guide eh. And then, ang kinaganda kasi kay Jules, siguro dahil nakikita niya naman na kahit papaano, nagiging maayos naman yung buhay ko, maayos naman yung career ko. Di ba? Hindi naman ako wasak.
Wasak.
Nararamdaman niya na parang uh, okay naman. Kumbaga parang dapat naman siyang paniwalaan, no, ano.
Mm.
Hanggang nabuo na nabuo yung, ano, yung tandem namin, yung trust namin sa isa't isa. Sabi ko sa kanya, magtayo tayo ng negosyo. And then after that, sabi ko ngayon, ang gagamitin natin is the social media.
Yeah. Mm.
Sabi ko, sayang naman yung, sayang naman, sayang naman kung ano tayo ngayon. Sabi ko sa mga endorsement nga natin, kumbaga nakakatulong tayo eh. Bakit hindi tayo magsimula habang malakas tayo, habang okay, okay yung kita natin, di ba?
Yung sa inyo, sa inyo mismo. Mm.
Malay natin, meron, merong ano, may, may, meron tayong um, tamaan.
Mm.
Malay mo, meron swertehin na para balang araw, kapag laos na kami, wala na to, hindi na kami gusto ng mga tao. Malay mo, may isa. May isa nakatayo na.
Mm.
At least hindi tayo magsisimula kung kailan tayo matanda o mahina na o wala nang kita, meron na nakapundasyon.
So pag pinag-uusa, Coco, alam mo, bin- sinasabi mo, sinasambit mo yung pangalan ni Julia, and you talk about the future. As if, yun na, yun na talaga.
Mm.
Yun na ba talaga? Um, wala ka na bang nakikitang kinabukasan na hindi kasama si Julia?
Eh, ganoon naman eh. Kasi honestly, sabi ko nga, ngayon, sa buhay ko, may mga kaibigan ako. Pero sabi ko nga, syempre tayo bilang tao, mas masarap ang maging partner mo o maging best friend mo, yung makakasama mo sa buhay mo. Kasi kayo lagi magkasama eh. Pag nangangarap kayo, kayo magkasama. Pag nagkukwentuhan kayo, kayo magkasama. Ang pinaka, para sa akin, ang pinaka um, kinaswerte ko kay Jules, yung pag-aalaga at pagmamahal talaga niya. Kasi alam na namin yung part namin sa isa't isa. Ako ang planner, siya ang tagagawa. Di ba? Parang pagdating ko sa bahay, wala na ko niyan. Lahat naka-prepare na yan. Siya magluluto, nakaluto, lahat ng, alam niya kung ano yung mga paborito kong pagkain. Lahat ng damit ko, siya, mag, siya mag-aayos, siya magpa-plancha. <laughs> Lahat. Talagang, sabi ko nga, sino ba namang hindi sisipagin maghanap buhay, magtrabaho, 'di ba? At sino sino kaya ako laging in, kaya kinukuwento na para makaiwas ka sa kahit anong bagay, basta after work, uwi. Kailangan din may dahilan kung bakit gusto mong umuwi.
Eh, paano kung ikaw nilalapitan?
Nako po! <laughs> Hindi, ah, ganito lang man yan. Sabi ko nga, kaya actually napagkukwentuhan din namin yan, napag-uusapan namin yan. Sabi ko nga kay Jules, sabi ko, alam mo, iba pala talaga pag nagkaka-age ka.
Mm.
Hindi mo masasabi, iba, iba ka ng twenties ka, iba ka ng thirties ka, iba ka rin nasa forties ka na.
Mm.
Dumarating na rin yung, um, yung maturity.